Oh mga idol, i-alkansya natin to mga idol, oh. Oh. Babasagin natin to mga idol kasi bibili natin ng bangka kung magkasya to. May bibili kasi akong bangka mga idol. Hmm. Mga barya-barya to mga idol, katas to ng aking alimasag na mga huli. Uh, dawat tawagin dito sa amin, pero sa ano, alimasag. Mga ako, mga barya to mga idol, mga tag twenty, sampu. Kasi bibili natin ng second hand na bangka mga idol para dalawa na yung bangka natin. Medyo maliit lang ng konti. Kasi malaki yung bangka ko na una. Bibili tayo ng maliit. Katas to ng alimasag. Mm, puno na mga idol, oh. Yan, oh. Ilagay pala natin dito sa tray, oh. Para hindi malaglag. Yun. Iponaryo to, iponaryo. Ayos, wala na. Ma marami rin pala mga idol, oh. Hmm? Yan, oh. Tama-tama to sa bibili nating bangka. Si three five yung bibili nating bangka. Konti na lang siguro kulang nito. Nice, thank you mga idol. Iponaryo. Ay, ipon-ipon tayo mga idol, tig twenty, sampu. Walang tiglima dito mga idol, tag sa sampu lahat. Hmm, sampu.
Halos twenty. Katas to ng King Dawat. <laughs> Katas ng mga limasag. Alright mga idol, ito na ang ating barya na bilang na natin, oh. Yan, tag sampung piraso to bawat patong, tig twenty, ibig sabihin two hundred. two hundred, one, two, three, four, five, one thousand bawat linya. Limang linya to mga idol. Lima. Oh. Tsaka ito may ano, tatlo. five thousand six hundred. five thousand six hundred ang tig twenty. Itong tag sa sampo. Oh, tag sampung piraso to, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo. one thousand, three thousand, three thousand, one, two, three, four, five, six hundred, three thousand six hundred. three thousand six hundred plus five thousand six hundred, kano lahat? nine thousand two hundred. Alright mga idol. Thank you Lord sa savings. nine thousand two hundred. Yung bibili natin na bangka, three five. Sobra pa tayo mga idol. Thank you. Meron pa tayo pang bili ng pintura. Kasi mapinturahan natin ng bago yon. Thank you, thank you. Katas ng dawat.